Ng P I A, Philippine Information Agency.
Feeling ko na dapat pagsasabihin ko is mostly nagawan ko rin sila ng insensitive thoughts or actions.
Hindi lang si Xavier ang nakararanas ng ganito. Ayon sa World Health Organization, isa sa bawat apat na matatanda sa buong mundo ang socially isolated. Yun bang walang makausap o mahingan ng tulong. Sa bawat dalawampung teenager naman, isa hanggang tatlo ang nakararanas ng loneliness o kalungkutan sa pag-iisa. Ang nakababahala ayon sa W H O, masama sa kalusugan ang labis na pagdaramdam nito. Para na rin daw nanigarilyo o uminom ng sobra-sobra ang isang tao. Nitong linggo lang nang ideklara ng W H O na Global Public Health Concern ang loneliness. Ayon sa isang clinical psychologist, iba-iba ang pwedeng ugat nito. Pwedeng problema sa pamilya, pera o kultura. Pero lalong lumalabas daw ang lungkot kapag pinipiling ikumpara ng isang tao ang sarili sa iba.
No, you let others define who you are. You let others label kung sino ka. So para bang wala kang sarili.